Yon mga ka-BR, magandang araw sa inyo. Ngayon, meron tayong na-receive na package galing sa Kuala Lumpur. Ating i-unboxing, kaka ng taga Binutbaut. Ito ka-BR ay bangihan. Dahil camping season na ngayon dito sa Dubai, nagpa-deliver muna tayo. Nangutang muna tayo kay Tabi. Kung ano ba ito. Tingnan natin. Ito yung order namin sa TEMU. Kaya bibigyan natin ito ng review. Tapos, babalitaan ko kayo kung maganda. Pangalan nito, King Jong-un. King Jong-un! Ano yan? Portable Barbecue Grill. Medyo mabigat mga ka-BR. Mga siguro mga 7 kilo ito o 5 kilo. Oh, yan. Matangkad din naman. Maganda packaging. Parang magandang ibang din eh, ano, mais. Yan. Buksan natin mga ka-BR. Oh, yan. Magandang pagkakabalot. Mayroong, ano tawag dito? Bubble wrap. Oh. Maganda, magandang pagkaka-deliver. Tapos, hihilahin lang natin na gayo, mga ka-BR. Very convenient. Oh, lagay mo natin dyan. Yan. Excited na excited ako, ka-BR, na makita ito eh. At sa ganda naman. Oh. Yan. Tanggalin natin mga ka-BR. Darling ah. Bubble wrap. Ah. Ito ka-BR, ang alam ko dito, oh, patalastas pa yan ang aking dalaga. Ito ka-BR ay foldable ata ito. Yan. Tingnan natin ka-BR kung ano mga kasama nito. Yan. Grilling plate. May grilling. Oh, pasensya na kayo at naudlot ang aking ano, grilling plate. Halimbawa, ikay magsasanggipsal, or ayaw mo ng direkta sa baga. Yan, dito mo ilalagay para hindi direkta ang masunog. Tapos, mga accessories dito, meron na rin itong pang ano sa uling. O pwede din itong pang ano ng karne, halimbawa, o kaya ay ng itlog, Tapos ito, okay, ito yung mga accessories pagka sa bitbitan, may ilalagay. Mamaya ipapakita ko sa inyo ito mga ka-BR.
Tapos ito, oh yan. Dito, ka-BR, ang mga baga. Dito nyo ilalagay ang baga, ang uling. Oh, ito ang instruction. Madali lang, ka-BR, i-assemble. Meron namang ko. Are ang sabi sa number 1. Kung paano isang i-assemble ito. Pong choy la. Aririkong ko siya. Ayan, madali lang yan. Tapos, may kasama na siyang stainless na grill. Oh. Dalawa. Dahil, kaya dalawa, mamaya ka-BR, papakita ko sa inyo kung bakit dalawa ito. Yes, darling. Darling, mamaya ay nagbablog si tatay. <laughs>
Okay, right.
Kaya dala, ka-BR. <laughs> Daming patalastas sa ka-BR at madaming kasama din sa bahay. Are. Ito, ipapaliwanag ko sa inyo mamaya, ka-BR, kung ano ito, kung bakit dalawa. Tapos, kung makikita nyo mga ka-BR, mayroon akong dalawa, apat na stand. So, ang gagawin natin dyan, para pwede mo itong, ang maganda dito mga ka-BR sa Kim Jong-un na nabangihang ito, ay pwede mo itong, pwedeng nasa baba. At kung gusto mo rin, pwede ding mataas. Halimbawa, ikay nasa disyerto. O, ay di sa buhangin, libre ka nang, hindi mabubuhangin na yung pagkain. Hindi ka, mga ka-BR. O, pwedeng mataas, pwedeng mababa. Ay, ako gusto ko na mataas. Pwede mo siyang i-adjust. Actually. Assemble natin mga ka-BR. Hello. Naglalambing ang aking dalaga. I am vlogging. Yan. Yan. Oh. Yan, ka-BR. Ito yung pagka nakalagay yung stand, ito yung pinakamababa. Pero, pwede mo pa siyang itaas. May adjust pa ito, oh. Oh. May adjust pa yan. At ari ang lock. Kasama yung lock. Lagay natin mga ka-BR ang lock. Para makita ninyo. Yan. Halimbawa, gusto nyo na mataas. Patataasin natin. Iipitin lang natin yan eh.
Yan. Adjust. Pero tingnan naman ninyo kung halimbawa ay gusto niyo mag-ihaw, hindi ka mangangalay sa kakaupo. O, yan. Tapos, ito, gagawin natin. O, halimbawa, yung nagpapabaga na, ano, ilalagay mo lang dito. O, yan. O, halimbawa, yung nagpapabaga diyan. O, pwede mong i-cover. O, ganito, halimbawa, yung nagbabangay, mga ka-BR, ano. O, at nakaluto ka na, o gusto mong nandito pa yung hindi luto, di na naman naluto, lalagay mo lang. Kaya dalawa ito, dahil pwedeng dalawa, halimbawa yung babangin ng isaw, na madami pang pantinda mo, o di madami. Kung gusto mo naman halimbawa ay sa kabilang banda ay nagbabangi, di naman sa kabila ay nagluluto ng samgyupsal. O di kay ayos na ayos. O. O, yan ka-BR ang maganda dito sa nabili natin sa TEMU na bangihan ito. Bye! O, yan ang kagandahan, mga ka-BR. Kaya naman, ako'y masaya pagka may mga ganitong bagong gamit. Napakasaya ko. O, pagka ililikomin natin, napakadali lang. O, likom. Tapos, yan. Ito pala, ka-BR, itong ito. Ito pala, mga ka-BR, itong spring na ito, papakita ko sa inyo ha, para kayo ay mahiwagaan. Ilalagay nyo ito dito sa loob. Tapos, ilalagay nyo yan din eh. Dahil halimbawa ay mainit na nga naman, itong spring na ito, para hindi siya mainit, bitbitan yan. Naintindihan nyo ka, mga ka-BR? Nakakaintindi ka kayo? Ayan. O, di pag gusto mong ilipat halimbawa at may bagyo, o, di gigiyon lang. Ayun. O. Bili-bili na kayo mga suki, mga ka-BR. O, yan. Yun lang. O, fold. Tapos halimbawa ay ari natanggal ko na ang ano, natanggal ko na halimbawa aring stand. O, bibitbitin ko na lang ng ganyan. O. Diga? Very accessible, mga ka-BR. Goodbye ito para sa akin galing sa TEMU. At kung kayo order, mag-DM lang kayo sa akin. Alright, see you mga ka-BR sa camping at bibigyan ko kayo ng review pag gagamit ko na ito. Bye-bye!